Yo, what's up mga ka-idol? Unang subo mga ka-idol, para sa inyo lahat mga ka-idol. So yun yung ating sausawan mga ka-idol. Ah, sipa talaga yung sili mga idol eh. Grabe. Maanghang siya pero masarap. Yo, what's up mga ka-idol? Bali luto na mga ka-idol oh. Oh, bago natin simulan isubo to sa ating bibig mga ka-idol, pasalamat muna tayo mga ka-idol ko. Ama, marami pong salamat sa biyaya mong ibinigay mo po sa akin po, Ama. Amen. Yun po mga idol, kain po tayo sa lahat mga idol. Oh, meron tayong ito, gulay, the best to mga idol. Tsaka itlog at kuan mga idol, kamatis, limoncito, sili, saka may ulam tayo dito mga idol. Wow, ulam ang pangalan nito mga idol. Nakapasok sa lata mga idol. Ah, sa sardinas na kuan mga idol ba? Sardinas na wow ulam. Yung pangalan niya. Saka may kuan tayo dito, isda. Danggit mga idol, danggit. Bigay ni lola ko mga idol, danggit. Binigyan tayo ng danggit mga idol. Yun, simulan natin mga idol. Ano bang hinihintay natin dyan? Kumuha na kayo ng plato at saka kutsara mga idol. Unang subo mga idol, para sa inyong lahat mga idol. So yun yung ating sausawan mga idol.
<coughs> No, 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 no.
<coughs> Cut muna mga idol ha, cut muna. Mamaya babalik tayo mga idol. Cut muna mga idol ha, cut muna. Babalik lang tayo.
A few moments later.
So yan po mga idol. Bali, kinat natin mga idol. Bali, hinahina tayo sa sili mga idol, no? Kaya yung sili, <clears throat> sinulubong sa ating kuan, sa ating dito ba? Grabe yung sili. Talagang <clears throat> nandiyan pa rin. <clears throat> Talagang sipa na sipa talaga mga idol, yung kanyang anghang. Oh, opisilin natin to. Itong limoncito mga idol, no? Sa lahat ng mga hilig dyan sa maanghang, no, dandahan lang tayo, no? Baka tayo kuan ba? Tulad yun. <clears throat> Nakakuha na ko mga idol. Sinulubong tayo sa maanghang mga idol. Dito sa ating, kumbaga tawagin namin dito, tutunlan mga idol. No? Dandahan lang tayo sa lahat ng kuan dyan.
Sa lahat ng kumakain dyan, no? Ingat tayo mga idol, no? Sa hilig sa mga sili, no? Pisilin na natin to, nga. Itong sili natin, oy. Oh, pisilin natin to. Kinain man natin ang buo, oy. <clears throat> Kinulubong tuloy tayo ng manghang, no? <clears throat> Excuse me po sa lahat ng kumakain dyan mga ka-idol ko. No? Pisilin natin ito. Itong kuwan ba? Limonsito. Grabe. <clears throat> Nandiyan pa rin mga idol. Sinulubong pa rin na maanghang yung ating tutunlan. Dito ba? No? Ingat tayo sa lahat ng kumakain, no? <clears throat> Yun. Umpisa na natin ulit mga kadol. Agroy. Oh, unang subo para sa inyo lahat mga kadol. Oh. Oh. Ah, sipa talaga yung sili mga kadol. Grabe. Maanghang siya pero masarap. Papagana ng kain mga kadol ba, no? Nandiyan pa rin mga idol. Kailangan. Hindi muna katubig. Kain muna tayo sa umaga mga idol, no? Bago tayo pumunta sa ating garden. Oh, nandito tayo sa ating garden na kumakain. Nandito sa likuran natin mga idol. Yun. Kusinto tayo sa kain mga idol.
Suwabe talaga yung gulay mga idol. Oh. Kain ng kain lang tayo nito mga idol, no? Hindi na naman tayo tumataba. Aguroy. O ganyan talaga mga idol. Hindi tayo tataba mga idol. Pagkasama yung ating sili mga idol, no? Dahil yung sili ay nagdudulot siya ng papatanggal sa mga fats mga idol ba, no? Yun mga idol. 10 benepisyo yung ating makukuha itong sili mga idol. 10 benepisyo sa ating katawan. Yung iba, tinutumar nila to mga idol ba? Tablitas ba? Hindi nila pinapisa. Kain na nga tayo mga idol eh. Concentrate tayo sa kain mga idol, no? Yun.
Danggit mga idol. Not good size mga idol. Ingat tayo sa kain, no? Kay maliliit yung bukog ba, kung baga tawagin sa amin. Tulad nito ba? Bukog. Ganito. Ito. Ito mga idol. Kita niyo mga idol. Yan. Tinik. Maliliit yung tinik. Kaya ingat tayo sa kain nito ha. Sino man kumakain dyan na ganito din yung ulam, ingat po tayo. Kay okay lang yung sili. Masalubong tayo. Once na itong tinik niya ay nakain natin at sumulubong, yari tayo mga idol. No? Kaya ingat tayo. Danggit. <clears throat> Excuse me. Excuse me sa lahat mga idol. <clears throat> Nabusog ako. Tulad nito mga idol. Pag sinubong natin, pag nasalubong tayo dito, pag bumara yan dito, itong matitinik na maliliit, shock talagang ang sakit mga idol. No? Kaya ingat po tayo sa lahat ng kumakain, no, ng ganitong klaseng isda na not good size mga idol.
Yun po mga idol. Marami po salamat sa pagsubaybay, sa pagsabay nyo sa ating pagkain sa kung anumang oras din sa inyo. Maraming maraming pong salamat sa pagsabay mga idol. Mamaya babalik tayo mga idol, no? Babalik tayo. Yun. Kay shout out man tayo mga idol. Yun. Mga idol, mamaya babalik tayo ha. Gracias Jesus. Yun po mga idol. Excuse me sa lahat. What's up mga ka-idol? Nagbabalik si Idol Ka Jeff Mix Vlog mga ka-idol. So, napasok ko sa isipan ko mga ka-idol na bantayan nyo yung mga anak nyo mga ka-idol, kung sino may anak mga ka-idol, no? Pag kumakain sila mga ka-idol, no? Tulad ng kindi, ganyan. O, tulad ng mga maisda maliliit, ganyan. Kaya kanina na biluok ko naman tayo dito sa ating lalamunan ng sili, no? Sa lahat ng may mga anak dyan na kumakain ng kuan, ng mga pagkain na pwedeng makabara dito sa ating lalamunan. Pag nabara yan, eh, mahirap guminhawa, no? Mahirap bumaga ng hangin. Kaya mga ka-idol, sa lahat ng mga anak dyan, shoutout sa inyong lahat dyan, eh, bantayan natin yung ating mga anak, no? Na kumain ng, pag meron silang kinain ba, no? Yung mga ka-idol, kaya hindi man natin alam kung hindi man tayo hawak, hindi man tayo hawak yung panahon, no? Kaya bantayan natin mga idol, at bantay-bantayan natin ang ating mga anak dyan, no? Shoutout sa lahat ng mga anak dyan. Yun. Shoutout po sa lahat ng mga solid supporters ko dyan, sa mga silent viewers. Ano ba naman, nabubulon ito eh. Ulit-ulit tayo, ulit. <laughs> Shoutout po sa lahat ng mga solid natin supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga OFW na kasubaybay nitong channel na ito, sa mga bago nating kaibigan dyan nag-subscribe. Mga idol, maaari po bang hingiin ko sa inyo yung inyong like, comment, yun mga idol. At kayo na bahala mga idol kung i-share nyo itong content natin, no? Sa bawat upload natin, kayo na po ang bahala mga idol. Nagpapasalamat po talaga ako sa inyo mga idol, sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa lahat mga idol natin dyan, sa hindi pag-skip ng ads, no? But ulit ko lang sabihin to sa inyo mga idol, eh, kay Dahil sa inyo mga idol, eh yun nga, may dollar tayo pumapasok dahil sa hindi pag-skip ng ads, no? Yun, shoutout po sa lahat ng mga ka-idol natin dyan, no? Yun, shoutout po kay Ma'am Maripusang Azul, yun, shoutout po. Shoutout po kay Sir Ronel from Atlanta, Georgia, yun, shoutout po. Bilisan natin to mga kadol, kay haba naman tayo mga kadol, no? What? Walter Tufidge, Julio Santos, Cecilia Santos, Nanay Rovi Chanel, Ana Banana, Sator Pipi, Leonard Davaro, Family G, Susan Mujica, Ila Ding, Albay Reyes, Remart. Ayun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Remars Pakulanang. Yun, shoutout po idol. Shoutout dyan sa mga Pakulanang ng clan og Dolor Clan. Yon, shoutout po sa lahat ng Pakulanang na may sa kanilang clan. Yon, shoutout po mga ka-idol ko. Joseph watching Sweden. Sweden. Yon, shoutout po idol. Arnel Obregon watching Dubai. Yon, shoutout po. Mag-ingat po tayo sa lahat ng mga ka-idol natin dyan kung saan man tayo nagtatrabaho sa iba't ibang bansa o saan man tayo nagtatrabaho sa Philippines, Pilipinas, sa iba't ibang sulok ng mundo. Ingat po tayo always kung ano man ang ating ginagawa na hindi labag sa ating Poong Maykapal. No? Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga kadol. Rex Garcia Vlog from Cagayan. Yon, shoutout po sa kanyang channel. Sana ay masuportahan natin mga kadol. Shoutout po. Edwin Nato, yon, shoutout po idol. Wow Espira, Wow Espartero, yon, shoutout po idol, shoutout po idol. Shoutout po BIF ng North Cotabato. Yon, shoutout po. BIF ng North Cotabato. Shoutout po sa lahat ng mga North Cotabato dyan. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga kaidol. Arnel Sarias, yon, shoutout po idol. Meron pa dito eh. Mga idol, bilisan na natin ito mga idol ha. Saan pa ba? Ilang mga idol? Ayan. Sheri's Classroom. Yon, shoutout po idol. Siguro teacher to mga idol, no? Sana ay masuportahan natin mga idol. Si Sheri's Classroom, 5.25K subscriber. Ayan, no? Ang ganda niya mga idol. Kita niyo mga idol. Profile pic niya. Ganda no? Teacher to mga idol. Ito yung comment niya mga idol. Mapagpalang araw kapatid. Oh, sabi niya mga idol. Maraming salamat comment mo ha. Idol si Sheris. Hindi ako nagkakamali. Boom, chokay na. Ang butik. Ik, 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 ik. <laughs> Nabubulol na naman si idol mo. Nakita naman ang gandang babae, oy. <laughs> Oh, ang ganda, diba mga idol? Ganda niya.
Yeah, profile pic niya. Profile pic niya ba? Sherry's Classroom. Yon. Teacher to mga idol. Ito yung comment niya mga idol. Oh. Salamat sa comment mo idol ha. Basahin natin ha. Mapagpalang araw kapatid, anong sarap naman humigop ng sinabawan? Sabi niya, anong sarap naman humigop ng sinabawan? Higop ng sinabawan mga idol. Sarap oy. Parang isang kuwan lang yan, kung parang isang pag-ibig lang yan. Yung paghigop ng sabaw. Malalasap mo yung kanyang pagmamahal. <laughs> Agroy! <laughs> Hoy! Mga idol, oh, Idol Sheriff, kung may kuwan ka dyan, may iniibig ka dyan, oh, may nagmamahal sa'yo, yun. Kung anong nararamdaman mo, yun, ang paghigop ng sabaw, no? Kay dito, yung sabi niya, anong sarap naman humigop ng sinabawan? Anong sarap naman humigop ng sinabawan? Naghigop man tayong sabaw mga idol. Oh, parang isang pag-ibig lamang yan. Tulad nyo, kung sino man may minamahal dyan, oh, pag binigay yung kanilang pagmamahal at naramdaman nyo yung kanilang pagmamahal, yun yun. Ganon. Pag naghigop-higop tayo ng sabaw, ganon yung ating mararamdaman. Ang sarap ng gulay. <laughs> No? Oh, kaya ang gulay ay pampatibay. Kung may magmamahal dyan, oh, sana lahat ay matibay, no? Oh, sana all. <laughs> Yun yun. Maraming salamat sa comment mo ha. Yun yun. Angel Kagadas. Angel Kagadas. Yun, shoutout po idol. Frank TV 30. May kwento eh. Sa next upload na lang po natin. Reply ko to. Idol Ka Jeff, pa-shoutout naman dito sa Tanay Rizal. Yon, shoutout po idol sa Tanay Rizal. Si Frank TV 30, 2.48K subscriber. Sana'y masuportahan natin ang lahat ng mga small content creator na nag-upload. Binabahagi nila ang bawat tulad nito, yung ating kuan mga idol, no? Small content creator tayo. Sana bawat upload ko mga idol, sana'y naway napasaya ko kayo. Sana naway na napa-enjoy ko kayo sa bawat upload natin, no? Hatid ko naman itong aking pag-a-upload, pagtatrabaho sa social media. Naway sana'y napasaya ko kayong lahat mga ka-idol, no? Lahat naman tayo ay may kanya-kanyang problema mga ka-idol, no? Kanya-kanyang problema. Hindi natin masabi na wala tayong problema sapagkat habang nabubuhay tayo, mga idol, meron talagang problema mga idol. Eh. Walang binibigay na problema yung ating Poong Maykapal na hindi natin kaya, no? Ganito kasi ating gawin mga idol. Kung may problema tayo, oh, marami akong problema mga idol, hindi ko na binabahagi sa inyo, no? Kaya sa akin na lang yun, no? Sa akin lang yun. Marami akong problema mga idol. Problema ko. Share ko to ito sa inyo. Problema ko. Lumaki ako ng walang ama. Hindi ko naranasan yung kanyang pagmamahal bilang isang ama. Kaya sa lahat ng mga nanay ko lang yung mahal ko, mga idol. Sa lahat ng mga manay, mga ina dyan, tas Tulad ko, ngayon, hindi nakaranas ng pagmamahal ng ama kasi nandun pa ako sa tiyan mga idol eh. Hiniwalay ako ng aking, yung bana, asawa ng aking mama. Bana. May kanta ako dyan mga idol. Pasensya na po mga idol ha. Babahagi ko sa inyo ito. Sana'y marinig niya, no? Ito yung kanta ko sa kanya. Aguroy. Tay, tay, tay giatay, kakatatay. Igura ka nagpalami kay nanay. Imo ming gibiyaan. Tay, tay, tay giatay, kakatatay. Igura ka nagpalami kay nanay. Imo ming gibiyaan. Putulin natin muna dyan mga idol, no? Alisin natin yung isipan natin mga idol, no? Sa lahat ng katulad ko, huwag tayong kuan ng dito ba? Huwag natin ibabaw yung ating nararamdaman. Pasalamat lang tayo mga idol na hito at tayo, buhay, no? Kahit wala tayong ama, no? Pasalamat tayo sa kanya. Eh, similya tayo eh, sa kanya, no? Wala tayong magagawa. Similya lang tayo, no? Sa kanya. And dahil sa kanya, narito tayo. Buhay. And dahil kay mama, hindi tayo, hindi na napasok sa isipan niya na pinalaglag tayo, no? Maraming salamat sa ating inay. Kay hito tayo man tayo, nabuhay man tayo, no? Dala-dala niya, pagtitiis niya, yung ating inay ng ilang buwan, no? 9 na buwan, pagtitiis niya. Iniluwa tayo dito sa mundong ito, no? Kaya papasalamat lang tayo mga kaidol, no? Huwag natin ibabaw yung galit. Ibabaw na natin yung, ipababaw na lang natin yung pagmamahal, no? Mga kaidol. So yun mga kaidol, bali, manahagi ko lang sa inyo mga idol, no? Kahit wala akong papa, eh nandyan naman kayo mga kaidol, no? Nakilala ko kayo sa social media. Maraming mga kaibigan natin sa social media. Kagaya nyo mga kaidol. Tulad ng meron tayong nagpapa-shoutout, kaibigan natin, no? Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, maraming salamat sa inyo, kaibigan. No? Yun. Mga idol, putulin na natin yung ating usapan. Baka saan po tayo mapunta, no? Yung mga idol, bali, sinare ko lang sa inyo mga idol, no? Huwag natin ipababaw yung galit, no? Diyos na ang bahala sa lahat mga idol, no? Ito pa. Nandito pa eh. Mark Hazelto, yun! Mark Hazelto, yun! Shoutout po, idol! Tapos na to eh. Ito pa. Susan Mujica, yun! Shoutout po, idol! Maraming salamat sa comment mo. Salamat po. Ilading Albay Reyes, yun! Shoutout po, idol! Maraming salamat sa inyong suporta mga idol, no? Oh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, yun lang. Dito ko natatapos mga idol. Pasensya na mga idol. Humaba tayo mga idol. Nagkwento pa ako sa inyo mga idol. Bali, isinare ko lang sa inyo mga idol, no? Kung anong, yun nga. Yun. Maraming salamat sa inyo mga idol.
Ingat po tayo always kung ano man ating ginagawa sa ating buhay na hindi nakakalabag sa ating Poong Maykapal. See you, mga idol! Marami pong salamat sa lahat hindi nag-skip ng ads. Maaari ko bang hilingin sa inyong sarili? Maaari ko bang hilingin yung like and share nyo, mga idol? Ah, bahala na yung walang share, mga idol. Basta na mayroong like, no? Comment pag-skip ng ads, mga idol, no? Malaking tulong na po yun sa ating channel, mga idol. Maraming maraming pong salamat dahil sa inyo, mga idol, may pumapasok na dollar bawat upload natin, mga idol. Yo, mga idol! Naway pagpalain tayo sa ating Poong Maykapal. Tayong lahat, mga idol. See you tomorrow morning is another day. Yun, bye-bye, mga idol. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.